Hello guys! Papunta tayo ngayon sa Fronda at saka sa Baybayabas. Ayan, so inform ko lang po kayong lahat na yung mga dumadaan po sa tulay ng Gadi ay sarado na po siya ngayon at dito kami dumaan sa may bukid, sa may Labne. Pwede rin po kayong dumaan doon sa may Villa Santos. Yan, meron po doon alternate route sa may Villa Santos. Pero dito kami dumaan ngayon sa may Labne kasi mas ano daw dito, mas malapit-lapit daw po dito. So ito pong way na dinadaanan namin ay papunta po itong Labne. At hindi na po makakadaan ngayon ang mga sasakyan doon sa may tulay ng Gadi. Kaya sa mga dumadaan po papuntang Kalisitan, sa Culiat, sa Fronda, sa Talugtog, at kung manggagaling kayo dito sa Muñoz ay hindi na po kayo makakadaan doon sa tulay ng Gadi. Close na po yun dahil ongoing po yung pag-aayos po noon dahil lumang-luma na po yung tulay na yon at delikado na po yun. So, yun po. Kaya medyo matatagalan po yung pag-aayos po noon. Medyo ilang buwan din po bago matapos yung tulay na yon. So, maghanap po kayo ng mga alternate route kung kayo ay pupunta ng bayan ng Talugtog or Fronda or Culiat or Kalisitan. Dahil yun po, sarado na po yung tulay doon. Kaya ngayon, tuturo namin sa inyo kung saan pa kayo pwedeng dumaan kung manggagaling kayo dito sa Muñoz. So pwede kayo doon dumaan sa may Villa Santos, sa may papasok ng Rangayan. Pero kami, dito po kami dumaan sa may Labne. Tapos, sa pagkagaling mo ng Labne, be, saan na? Paigal? Paigal na ba yung dadaanan?
Oh, irigasyon.
Irigasyon ulit. Tapos, ang lusot na nun ay Kalisitan na ng irigasyon din, ano? So, yun, doon na yun. Tapos, dire-diretso na po yun. Kaya, medyo malayo-layo na po yung ating iikutan. Ayan, puro bukid na yung ating mga iikutan dahil, ayan, may ministry po kami ngayon sa Talugtog, sa Baybayabas, at saka po sa Fronda. So, nagtuturo kami doon ng mga estudyante sa Fronda Integrated School. Kaya meron kaming uniform ngayon. Ayan, bukid yung aming dinadaanan ngayon, guys. So, yun yung aming ministry ngayong araw na to. Kaya kailangan namin mag-sacrifice na umikot Nang medyo malayo-layo yung aming iikutan ngayon. Hindi katulad noon na nakakadaan kami ng tulay, medyo malapit. Pero ngayon po, malayo na po yung aming iniikutan para makarating kami ng Fronda Integrated School at saka ng Baybayabas. Lalo na po doon sa Baybayabas kasi malayo po yun. So, madalas inaabot po kami ng gabi sa aming ministry, lalo na po ngayon dahil ang layo na po ng aming iniikutan dahil nga po sarado na yung tulay ng Gadi dito sa Muñoz. Kaya yun guys, inform ko lang po kayo sa mga hindi pa po nakakaalam, huwag nyo na pong subukan dumaan dito sa may tulay ng Gadi dahil babalik po kayo. Ayan, paliko na po kami. Asa na yung ating kasama? So bababa muna ako ngayon. Tuturo ko po sa inyo, nandito kami ngayon sa kanto ng Labni. Ito po yung way papuntang Faigal. So ayan yung aking mga kasama. Dito tayo dadaan mamaya and then papaikot po tayo doon para po ang lusot po natin doon ay sa Kalisitan na parang ganito po yung way ng Kalisitan. So pag lumusot na ka na, dire-diretso ka na po doon sa may ano. Yes! <laughs>